Hey, kaya nandito na naman ako. Aalis na naman tayo. As usual. Alis tayo. Punta lang ako ng ano, magbablog. Kung saan saan ako pupunta. Kasi hindi masyado maganda yung panahon. Kasi umulan ng sobrang aga-aga. Umulan kaninang maaga. Kaya look fresh. Look fresh. And may O O T D. Masyado klaro. Hello mga kasama, andito na naman ako, lalabas na naman gagala pero hindi ko alam kung saan ako pupunta, charot. Hindi alam ko na kung saan ako pupunta ngayon. At pupunta na nga ako sa mall ngayon kasi mamamalingki ng pagkain ng alaga kong pusa kasi wala na ho siyang pagkain nung isang araw pa nung pumunta kami ng probinsya namin kasi nga hindi ko alam na ubos na pala yung pagkain niya na dry food cat. So ayun na nga, pupunta ako doon sa mall, hindi naman yun lang yung bibilhin ko, meron pa rin akong bibilhin at meron talaga akong pupuntahan doon at babalik ako doon sa bangko kung saan ako kumuha ng A T M, kung saan ako nagpa- nagpa-open ng A T M which is uh, almost five years ago. Kaya lang kailangan ko lang <clears throat> magpalit ng A T M ko kasi nakalimutan ko yung uh, PIN number ng A T M ko. Kaya nagpa-request ako ng bagong A T M. At nandito na nga po ako sa gilid ng highway, National Highway. At dito na nga po, hindi
Ba't ganun mainit? Doon sa sa village namin, parang malamig na naulan. Tapos sobrang ano lang, sobrang lapit lang.
At yun na nga, tumawid na nga ako dyan sa, dito sa National Highway at sobrang init, hindi ko nga rin alam kung bakit pati singaw ng lupa ay mainit. Eh samantalang doon sa apartment namin sobrang lamig-lamig paglabas lang, paglabas ko sa apartment. At yun na nga, dumating na nga ako dito sa harapan ng ano, panaderya kung saan kami, saan yung mga tao nag, nag, uh, nag-aantay ng masasakyan. At habang nag-aantay ako ng masasakyan ko dahil wala masyadong dumadaan ng mga jeep, ayan, tinitingnan ko muna yung mga dumadaan sumasakay. Hindi muna ako nga sumasakay dyan dahil parang puno na siya at kulang na lang. At yan, nakaupo nga ako at binibidyo ko muna yung sarili ko dahil wala nga ako magawa. At tingnan nyo, ang ganda ng panahon, samantalang doon sa apartment namin ay umulan. Feel ko parang ang lamig-lamig dahil nga umulan. Pag, pagdating ko dito sa highway, National Highway, ay sobrang init. Hindi ko alam kung bakit, malapit lang naman kami. At nandito na nga po ako, nakasakay na nga po ako dito sa jeep. At yan po, makikita ninyo, ayan, hindi naman puno yung jeep na sinakyan namin. At yan nga po, binackcam ko yung camera ko at yan, maganda po yung panahon ngayon. Eh kanina umulan naman ng aga-aga, lalo na doon sa apartment namin sa bahay, ay sobrang lamig, feel ko, ulan na malakas.
At yan po, hindi pa rin po kami dumating at yan nga po, hindi ko alam kung ano yun, bakit huminto yung jeep namin. Meron nata binigay yung isang driver doon sa kay kuya na driver ng sinakyan naming jeep. At nito pa rin kami, huminto na naman, nagpagasolina ata si kuya, yung driver namin, kaya yan, oh, oh marami siyang benta, oh, nagpagasolina nga siya, hindi ko alam kung bakit, baka naubusan na siya ng gasolina at nagbabayad na nga yung mga pasahero niya. At ito na nga, dumating na nga ako, bumaba na nga ako, dito ako bumaba sa harap ng McDo, hindi ako kakain kasi Ramadan ngayon, bawal kumain ang mga Muslim. At yun na nga po, may tumawag sa akin ng mga kabataan estudyante at hindi ko na notice na agad sila. At yan, pauwi na nga ako at sumakay na nga ako dito, hindi ko na pinakita sa inyo yung pinuntahan ko at binili ko at pinuntahan ko talaga kasi bawal din naman mag-vlog doon sa loob. At ito na nga ako, nakasakay na nga ako dito sa jeep, pauwi na ako niyan. At haggard na talaga ako dahil sobrang sobrang init kasi kapag naglakad ka dyan sa labas, haggard ba ako? Haggard naman talaga ako dahil. At yun, sinabi ng conductor sa akin na uh, gagamitin ko yung safety belt dahil nga bawal daw dito sa Davao. Mahigpit na mahigpit ang pinagbabawal na hindi mo gagamit ng ano ng safety belt kapag sasakay ka sa unahan ng mga jeep or motor, or motor ba, hindi pala motor, kapag jeep. At At hindi pa rin kami umalis dahil naghahantay pa rin si kuya ng mga pasahero kasi gusto niyang punuin yung uh, jeep niya ng pasahero at naghahantay pa rin kami. Ayan, nakaalis na din kami, umalis na din. Ay, hindi pa pala. Nandyan pa rin kami, naghahantay pa rin kasi ang kulit eh. At yun na nga, finally nakaalis na din kami, umalis na din si kuya dahil siguro wala na rin yung pasahero. Kaya yan, umalis na din siya. Kaya ito. At pagbaba ko nga sa jeep, nagdiretso-diretso na nga ako maglakad pa uwi na doon sa amin, dito sa bahay namin. At yan po, hindi na rin ako sumakay dahil malapit lang din naman yung uh, amin dito sa ano, sa kanto. Kaya linakad ko na lang yan. Kaya sa mamasahe pa ako ng sampu, eh, sobrang lapit lang din naman. Pwede ka rin naman sumakay dahil may mga motor din naman dyan sa kanto namin kung saan yung papasok papunta sa amin. Pero naglalakad talaga ako dahil ayaw ko nga din at nasanay din ako maglakad since malapit lang din naman sa amin ng kanto at doon sa amin at ganun to talaga. Pero may mga motor naman dyan kung gusto mong sumakay na sampu ang pamasahe, pero grabe ang lapit-lapit lang kaya sa magpamasahe ka pa ng sampu. Sayang din yung sampu, di ba? Hindi naman tayo mayaman. Kaya yan, naglakad na lang ako talaga. Nasanay na din kasi at nakikita niyo, pinapakita ko sa inyo, parang ang dilim-dilim na nga yung kalangitan. Parang akala ko nga uulan na talaga. Babagsak na yung ulan dyan. At nang patuloy pa rin ako, bilis-bilis na lang ako naglakad kasi kailangan na kailangan, sabi ko maulanan ako, wala nga akong payong, hindi ako nagdadala ng payong dahil ayoko mahilig magpayong dahil since parang ayoko nga marami akong binibitbit kaya hindi ako magdadala ng payong. At patuloy pa rin ako naglalakad, binibilis-bilisan ko lang para hindi ako, sabi ko natatakot ako baka maabutan ako ng ulan sa daanan, eh wala pa naman masilungan dyan na kahit mga ano o tent or kung ano-ano dyan. Basta kailangan mo lang maglakad. Kaya linakad ko na lang talaga at nandito. At kailangan mo talaga magtsaka maglakad kasi yun ang punta yun talaga. At maganda rin naman kasi exercise lang din naman. At ako gusto ko yung mag-exercise kasi mas gusto ko talaga yung naglalakad na lang ako for exercise na lang. Kaya lakad, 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 walang katapusan since wala, hindi naman ako mayaman, wala naman akong sasakyan, di ba? Mas uh, ano pa, uh, convenient pa yung lakad na lang kaya sa magpamasahe ka pa, di ba? So ayun, naglakad na lang talaga ako. At ito na nga, nang dumating na nga ako dito sa apartment namin, dito sa gitnang apartment namin, at may ginagawa nga pala dyan under construction, hindi ko alam kung ano yan. Hindi ko alam kung ano yan, building ba yan o ano. Kaya yun. At nandito na ako sa hagdan. At dumating na nga ako, nandito na nga ako. At titingnan nyo, okay naman yung apartment namin. Ang kagandahan dito, malinis na malinis yung apartment namin at sobrang safe.
At yun nga, dumating na nga ako dito sa bahay namin at yan, oh, hindi ko alam kung saan si Boomer at hinahanap-hanap ko, hindi ko makita-kita. Ayan naman pala. Ayan, oh, ayan siya.
Hmm.
Natutulog kanina, dumating ako at yan, gumising na. At yan, dito na ako sa room. At yan, kakarating ko lang. Finally. Yay! We made it. So ayan, i- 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 ano ko lang yung camera ko kasi medyo ano eh, uh, hindi ko pa naalis yung sapatos ko dyan, kaya yan. Ah. Lagyan muna natin yung camera ko dyan sa, ano, sa lamisa at ialis ko muna yung sapatos ko.
Hmm.
At yun nga po yung pinamili ko. Yan. Ay, haggard. Ayan. Ayusin muna natin yung camera at yun. Ayun, nakalagay na din yung camera ko sa lamisa. Ayan. Pagpugi tayo konti, relax tayo konti. Yan, okay na. Okay yung camera. At alis natin yung sapatos natin muna bago tayo mag-in ng live. Bago tayo mag-in ng video. Mainit sa loob ng room. So yun lang. Yun lang, bye.